Batang kumakain ng
Spaghetti.
spaghetti. Ah. Wait lang. Punasan natin yung kamay mo. Ah, tissue. Punas mo. Punas kamay. Mm, mm, mm.
Gosh.
Oh no! Ang dungis-dungis na niya. Sobrang dungis na ng bata. Mm, inom siya ng milk.
Gosh, gosh.
Ay, mm. Dandahan ha. Mm. Ang dungis. <laughs> Ang dungis ng bata kumakain ng spaghetti. Oh. <laughs> Ang dungis-dungis. Ah. Ang dungis-dungis ng baby ko. Kumakain ng spaghetti. Ayan. Baby, yummy? Yummy? Oh, yummy. Mm. Inom din ng milk. Inom din siya ng milk. Mm? Ah. Mm. Sarap na sarap sa kakain ng spaghetti, oh. Kamay-kamay lang yan. Uh, ang mukha. <laughs> Ang mukha ng baby ko hanggang ulo. Ang dungis. Ang dungis-dungis talaga.
Ba't naman kaon-kaon ay? Punasan na.
Uh, thank you for watching. Bye-bye.